Kain tayo?
Sige. Kunti lang yung ano, kanin.
Magyaya pa ba tayo niyan?
Ano, nasa palagay mo?
Ako bahala, pre.
O, sige. <laughs> Nga.
Ako bahala para magyaya tayo.
Hindi totoo yan.
Nakakahiya naman sa mga kasama natin.
Ah, ku- kulang na sa atin to eh. Kulang na sa atin to.
Ako bahala. Magyaya tayo.
Kaya pa, eh, eh, ilan lang ano?
Nakakahiya marinig nila kakain tayo tapos... Oh, sige lang, ako bahala, pre.
Kulang pa nga sa akin to yata eh.
Ako bahala. Ako, ako bahala. Ako bahala. Sige lang, sige lang. Ako, hawakan mo yung pinggan mo.
Ang kulang pa sa akin kasi yan.
Sige. Oh, oh.
Ngayon, mangyaya ka pa.
Ako, mag- ako magyaya. Kain tayo, pre! Kain sa hindi nakarinig! Oh, kain, kain, oh. Kain tayo. Baka,
Paano yung makapunta eh? Sa, nakarinig lahat yun. Eh, hindi talaga makapunta.
ah? Hindi, hindi baka pupunta ba ba yun? Hindi nakarinig?
Hindi naman nakarinig, no?
Ang niyaya natin kakain yung hindi nakarinig.
Yung,
Ah, oh, kain tayo.
mga